Calamities. Alam mo, sa tingin ko, mas maganda pa dito yung LCD. Mas ang lapit-lapit sa kanila.
Oo, lapit na.
Outside my control ko kayo. Kasi kanina pa sinasabing malamig doon, dito mainit. Gusto nyo sa malamig? Fine. Okay, ito na. Ano to?
Outside my control.
Outside my influence. Anong nasa plato?
Outside.
Pandemic, disaster, calamities, bagyo, lindol, baha.
Inflation.
May magagawa kayo doon o wala?
Wala.
Kaya niyong kontrolin o hindi?
Hindi.
Kaya niyong impluwensyahan o hindi?
Hindi.
Hindi. Eh, ba't hindi kayo natutulog sa gabi pag bumabagyo?
Kasi takot.
See? Nakita niyo? Eh, tama naman. May bubong, nasa building kayo, problema kayo ng problema. Oh. Kayang kontrolin o hindi?
Hindi.
Kaninong kamay ang responsible sa lahat ng calamities?
Jesus.
Sa Diyos lang. Okay. At pag sinabi mo, "Lord, may bagyo, gusto ko na pong matulog," matulog ka na. Binigay mo na sa Kanya eh. Okay, second circle. Ang second circle, sorry. Alam niyo, kompleto tong plato namin eh. Nauubos, oh, kada seminar, ito na lang natira. Okay, second circle, ano to? Outside my control, but I can influence. Say it together. Outside my control, but I can influence. Anong nasa mangkok? Other people's thoughts, feelings, actions, habits, attitude, choices, others. Okay? Ano sabi? Outside my control, but I can influence. Ngayon, sino yung other people? Okay, mga magulang, makinig kayo sa akin kasi this is now parenting. Ang outside my control, pag sa pamilya, ito yung mga adult. Sila yung people. Okay, ganito siya. Merong ginawa ang psychology, secret ha, na hindi kami sumasang-ayon. Alam niyo kung ano? Nilagyan nila ng adolescents. Ano yung adolescents? 10, 11, 12, 13, 14, hanggang 19 years old. Ang haba. Nung panahon namin, sino ba mga kabatch ko dito? Siguro yung mga yun. Yun, si ma'am. Yung mga nabuhay ng mga estudyante ng mga 1970s.
Yun si ma'am. Yan. Nung panahon namin, walang psychology. So, walang adolescence. So kami, pag nagdalaga, pag hindi kami dalagita, dalaga na kagad. Pag nag-menstruation yung babae, dalaga ka na anak, be responsible. Ikaw nang bahala, dalaga ka ha. Eh dito ngayon, nag-menstruation, adolescent pa rin. Noong panahon namin, pag nag-edad ang lalaki na capable na, mama na yan. Okay. Walang gitna. Okay, paano natin sasabihin to? Na totoo to. Kasi in biblical time, there is no adolescence. Tingnan nyo ang mga Hudyo. Ang mga Hudyo ngayon, meron lang silang bar mitzvah at saka bar mitzvah. Yung bar mitzvah sa babae, 12 years old. Pag nag-12 years old, adult. Ang lalaki, 13 years old. Pag nag-13 years old, adult. Walang adolescence. So, sineselebrate nila ang bar mitzvah at saka bar mitzvah. Magpunta kayo sa Hudyo ngayon, hanggang ngayon ginagawa nila yon. Okay? Kaya si Jesus Christ, natandaan nyo? 12 years old, nandun na sa templo. Nakita niyo yan? Walang adolescence noon, walang bine-baby noon. Ang adolescence, bine-baby ng bagong generation. Hindi alam kung bata o matanda, ay, wag mo na utusang maglaba. Sige na, wag mo na, adolescence pa yan. Ay, wag mo na pagtrabahuhin, adolescence pa yan. Abay, sanay ng computer, ayaw paglabahin. Matindi to, ha?
Mga magulang natin, maglaba ka dyan.
And then, ang utak ng tao, adolescence, adolescence, hindi pa ako responsible, hindi pa ako responsible. I believe, sorry na lang ha sa statement na gagawin ko, ginawa ni Satanas ang adolescence to break your heart, young people. Bakit? Kasi nandun yung train up a child. Sabi ng Bible, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Eh, yung training dito, tapos dito binaby ka agad. Ang haba ng panahon. Sabi ng Bible, when I was a child, I spoke like a child. But when I become a man, I put away all childish things. Walang adolescence. Okay, so sino na ngayon ang pinipertain ko? Kung tama ang training nyo, mga magulang, I am pertaining to your adult children. Pag sinabing adult children ng Biblia, 12 and 13. 12 sa babae, 13 sa lalaki. Yun ang bar mitzvah ngayon na ginagawa ng mga Hudyo. Okay, so ang ibig sabihin kong outside my control, but I can influence adult. Okay, yung mga babies, you need to control kasi malalaglag yan. Yung mga babies, kailangan mong i-extra care. Kasi masusugatan yan, maaaksidente yan. Kontrolin mo.
Pero ang lungkot, sabi ba naman ng mga may nanay akong kaibigan, sabi niya, "Blessing, ba't ngayon ko lang nalaman yan?
Nasabi siya dito, siya.
Pambihira sa haba ng panahon. Hindi ko alam." Sabi ko, "Bakit? Anong nangyari ba sa'yo?" "Kasi yung anak ko, pinagdoktor ko. Yung anak ko, naka-board exam, pumasa sa board exam. Doktor na ngayon. Ang sabi sa akin ng anak ko, 'Ma, tama ka na ha.
Nainitan ko. Ang ginaw-ginaw na nga.
Nagdoktor na ako, naka-board exam na ako, tama ka na. Pagbigyan mo naman ako sa gusto ko." Sabi naman ng nanay doon sa anak, "Ano bang gusto mo?" "Ayoko na, ma, ayoko magdoktor." "Eh, ano bang gusto mo talaga?" "Ma, gusto ko lang magtayo ng sari-sari store." Nakapasa na sa board exam. Nakita niyo yon? Kasi minsan, ito Adventist family to ha, minsan tayo hindi natin napapakinggan kung ano yung gusto ng anak natin. Gusto natin kontrolin. Hindi naman yun ang gift ng anak mo. Gusto mong kontrolin, anak, kunin mo lahat ng achiever na yan na awards. Mga nanay, lahat gusto nasa stage. Kaya mga teacher, problemado ngayon. Kaya sige na lang, best in uniform, best in bag, best in pencil, para lang ang mga nanay tumahimik. Lahat na lang, sige na lang, best in baon. <laughs> Kasi yung mga nanay gusto lahat sa stage, gustong kontrolin pati yung sistema ng school. Alam ko yung mga teachers dito, nakikipag-usap ako. Gustong kontrolin. Okay, sa ikaliligaya nila. Bukas pag-aaralan natin ba't may ganon. Kasi emptiness yon. Okay? You do something or you get your happiness from outside. Okay? Gusto mo, may kulang ka. Kaya yung anak mo, dahil hindi ka nga gumagamit ng drugs, hindi ka gumagamit ng shabu para lumigaya ka, gumagamit ka naman ng anak mo para lumigaya ka. Eh di, adik ka din. Ah, mas mabuti pa mag-drugs ka na lang, sarili mo lang ang pinaparusahan mo. Eh, yung anak mo, sa habang miserable, kaya ang daming may mental health issues ngayon. Dahil ang problema ng mental health ngayon, ang number one na problema, makinig kayo, pamilya. Siya ang cause. Number two, school. Number three, jowa. Eh, lahat na dito sa ating church ngayon. Mamili ka, nanay ka ba, tatay ka ba, teacher ka ba, o jowa ka? O de, ikaw yung cause ng mental health. Oh, kung nakadalawang jowa ka na, mag-usap tayo mamaya. <laughs> Okay, tignan niyo siya ha. Okay, so again, ano yung ulit bilog? Outside my control, but I can influence. Say it loud. Outside my control, but I can influence. Alam niyo, this is beautiful. Yung nanay niyo hindi umattend ngayon dito at nagbubunganga mamaya pagdating niya, sasabihin niya, Outside my control? I can, ganyan lang kayo. So, hindi ka na-hurt, tama? Hindi ka ma... Teka, wait, wait. Bago ko pala makalimutan. Teka muna, post ha. Dapat ito yung una kong sinabi kanina. Okay, ito siya ha. May tatlong memorize niyo to ha. Kasi later on, i-imagine niyo kayo ang nagtumutulong sa tao. Lahat tayo magiging agent of, ano dito? <laughs> Agent of happiness. Okay. Alam niyo, nangarap ako maging minister of happiness eh. Pero baka hindi pwede eh. Okay, ito talaga. Ito na, ito na. May tatlong pangangailangan ng tao. Okay, tatlo. Ilan?
Tatlo.
Number 1, love and acceptance. Ano yung number 1?
Love one and acceptance.
Number 2, significance. And number 3, security.
Significance. Security.
Okay, memorize yan. May tatlong pangangailangan ng tao. Dapat alam niyo to ha. Kasi para alam niyo kung ano yung problema ng taong kausap niyo, problema niyo. Okay, ano yung pangangailangan ng tao? Number 1? Sabay-sabay sabihin, wala tayong notes. Love and acceptance, significance, and security. Okay, ito na ha. Kaya, pag iniwanan, aray. Pag in-unfriend, aray. Tama? Pag pinagpalit, aray. Okay, aray ko po talaga. Kasi tatlo ang pangangailangan. Human needs yan ha. Love and acceptance, significance, and security. Pag pinagtaguan, aray. Tama? Napagtago. Okay, number nga. You agree or disagree? Get your number. Napagtaguan din ako. Alam niyo, napagtaguan, hinahanap mo, nagtatago. Okay. Napagtaguan din ako. You agree 1, you disagree 3. Okay, ito na ang katotohanan. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 3, 3, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 3, 3, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Pati yung bata, napagtaguan. Teka nga ha. Tanungin ko tong bata na to. Napagtaguan ka? Ay, teka, wait ha. Di ba ang sakit? Pinagtaguan ka ng ano?
Pagkain po.
Ikaw din napagtaguan? Anong system, anong klaseng pagtatago ang ginawa sa'yo?
I forgot.
You forgot. Okay. Ano naalala mo? Napagtaguan ka ng tao? Na ano? Parang daw, ha? Pinagtaguan ka. Alam mo yung pinagtaguan. O sige, laro tayo, peek-a-boo. Okay, taguan, taguan. Okay, in the count of 3, 1, 2, 3. Ready na, saan na ba kayo? Tapos hindi mo na makita, yung pala umuwi na. Di ba, aray? Ah, ito pa naman, nagtaguan, magpamilya, no? Tatay at na anak. Sige, taguan tayo, taguan, taguan tayo. Tapos eh, Hey, peekaboo, Papa, nandiyan ka. Sabi niya, anak, nasaan ka? Eh nakikita niya, binibiro lang niya. Nasaan ka, anak? Ang liit-liit ng bata. 2 years old lang, umiyak yung bata. Kasi hindi niya nagmaang-maangan yung tatay na hindi niya nakikita yung anak niya. Ang iyak talaga ng bata. Grabe. Hindi po umattend ng seminar yan, ha? Eh kayo kaya? Ano sabi mo sa boyfriend mo, magkita tayo doon sa Jollibee, tapos hindi sumulpot?
Aray.
Oh. O kaya naman itong nililigawan mo, sa liligawan ko to eh, pwede bang i-dinner kita? Magkita tayo dito sa Starbucks, alas 6, alas 10 wala pa. Oh, di ba ang sakit-sakit? Kasi love and acceptance, significant security. Tama? Na-touch yung tatlo na yun, aray talaga. Okay, paano naman natin maiibsan? Okay, ano nga ulit yung bilog na gitna? Outside my control, but I can influence. Okay. Sabi doon, yung nanay niya, pinagtaguan siya ng pagkain. Pero ngayon, ha, sasabihin mo lang, si mama outside my control. But I can influence. Ay, ma, gusto ko pa. Mag-influence ka. Okay, pero hindi ka mangangaway sa mama mo. Kasi outside my control, but I can influence. And the only thing you can control is the middle. My belief, my thoughts, my feelings, my actions, my habits, my attitude, my choices. Sabi ng Bible, I can do all. Sinabi ba niyang one or two? No. Ang sabi ng Bible, I can do all things through Christ who strengthens me. But that all is not about the bagyo. Okay, tingnan niyo siya ha. Ang ganda nitong verse na to. Pag sinabi niyong, I can do all things through Christ who strengthens me, bagyo ba yon? Hindi. Lindol ba yon?
Hindi.
Teka muna, other people's behavior ba yon? Teka muna, other people's choices ba yon? But what you can do is, I can do all things. The best influence to the person. I can do all.